Hello mga kababayan, salamat po sa pagsama sa pag-ride. Ito na po ang panglimang simbahan na bibisitahin natin sa araw na ito. Puntahan na po natin ang San Jose de Trozo Parish Church sa Santa Cruz, Manila. Ang Archdiocesan Shrine of Saint Joseph, dating kilala bilang San Jose de Trozo Parish Church, ay isang simbahang Romano Katoliko sa Santa Cruz, Maynila sa Pilipinas. Itinatag noong nineteen thirty-three, ang simbahan ay nasa ilalim ng hurisdiksyon ng Archdiocese of Manila. Ang simbahan ng parokya ay itinaas sa isang Archdiocesan Shrine noong ikatatlumpu ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawamput dalawa. Ang kasalukuyang kura paroko ay si Peterson O. Tieng. Ang nobenta anyos na parokya ng San Jose de Trozo sa Santa Cruz, Maynila ay isa ng Archdiocesan Shrine. Inilabas ni Manila Archbishop Cardinal Jose Advincula ang Decree of Erection para iangat ang parokya sa pagiging Archdiocesan Shrine noong ikatatlumpu ng Nobyembre, bagamat noong Biyernes lamang ito isinapubliko ng parokya. Ayon sa tradisyon, ang mga dambana ay mga simbahan na umaakit sa mga peregrino dahil sa kamanghamanghang mga imahe o relic.
Ang trozo Espanyol para sa tabla o troso ay inilakip sa moniker ng parokya upang makilala ito sa iba pang mga parokya na nagtataglay ng pangalan ni Saint Joseph. Noong nineteen thirties, ang pagtotroso at woodcraft ay ang kilalang paraan ng kabuhayan ng mga taong naninirahan sa lugar. Ang parokya ng San Jose de Trozo, na matatagpuan sa thirteen forty Masangkay Street, Santa Cruz, Manila, ay nagmula sa salitang Espanyol na trozo, na nangangahulugang mga troso. Sinasalamin nito ang kasaysayan ng lugar bilang sentro ng pagtotroso at woodcraft noong nineteen thirties. Ang mga magtotroso, na naghahatid ng troso sa pamamagitan ng mga navigable na ilog na konektado sa Ilog Pasig, ay nagtayo ng simbahan upang parangalan si Saint Si Joseph, ang karpintero ng Nazareth, bilang kanilang patron, na sumisimbolo sa kanilang kabuhayan. Ang parokya ay itinatag noong nineteen thirty-three, kasama si Father Antonio Albrecht bilang unang kura paroko nito. Sa paglipas ng mga taon, nakita ng simbahan ang makabuluhang paglago at pag-unlad sa ilalim ng iba't ibang mga pari.
Kabilang sa mga kapansin-pansing milestone ang pagtatayo ng mas matibay na kapilya noong ikalawang digmaang pandaigdig ni Father Jose Cruz, ang pagkumpleto ng Parish Rectory ni Monsignor Arcadio Pascual noong nineteen sixty-five, at ang remodeling ng altar gamit ang marmol ni Padre Melencio de Vera noong nineteen eighties. Sa kabila ng mga talakayan tungkol sa paglipat ng simbahan noong nineteen ninety, pinili ng mga parokyana na panatilihin ang orihinal na lokasyon nito. Noong nineteen ninety-eight, sinimulan ng Lorenzo Ruiz Mission Society ang pamamahala sa parokya, na nagtaguyod ng mas malapit na ugnayan sa komunidad ng Filipino-Chinese. Sa ilalim ng kanilang pangangalaga, umunlad ang mga hakbangin tulad ng Marriage Encounter Programs. Nagpatuloy ang mga makabuluhang pagsasaayos, kabilang ang isang bagong retablo na inihayag noong twenty thirteen sa ilalim ni Padre Johnny Molina. Ang parokya, na ngayon ay isang masigla at lumalagong komunidad, ay sumasalamin sa pagkakaisa at pananampalataya ng mga miyembro nito, na pinagsasama ang kahalagahan ng kasaysayan sa mga modernong pagpapabuti.